Yan. Oh, dito tayo mga kababayan sa sunod. Ano nga ba yung sunod mga kababayan? Ito, Harry Roque. Nako, ano na naman kaya ito mga kababayan? Itong kay Harry Roque. Mm-mm. <clears throat> Oh. Ay, Diyos ko, mga kababayan. Mm. Itong si Harry Roque, mga kababayan, ito na. Kung naalala ninyo mga kababayan, isa din ito sa tinanggihan. <laughs> Isa din ito mga kababayan sa tinanggihan sa kanilang kagustuhan. Ano nga ba ang kagustuhan ni Harry Roque? Ah, yung mag-asylum sa Netherlands. Kung naalala ninyo, nag-asylum sa Netherlands itong si Roque, sinipa din ng Netherlands. Ah, binasura ng Netherlands ang kanyang asylum. Ulitin ko sa inyo mga kababayan. Bago ka kasi aprubahan, ito ah, oh, mga kababayan, si Harry Roque. Bago ka kasi aprubahan sa, sa, sa iyong hinahanap-hanap, mga kababayan, na asylum, ay syempre i-check ka. Tanungin ko kayo mga kababayan. Ganito, example ko sa inyo. Ang style kasi ni Roque, ganito. Halimbawa si Roque nag-apply sa Jollibee. Dati siyang worker sa Mang Inasal. Di ba mga kababayan? Ah. Si Harry Roque gustong mag-apply sa dalawang fast food, Jollibee at Mang Inasal. Ngayon, galing si Roque sa Mang Inasal. Gustong pumasok sa Jollibee. Di ba? Mm. Ngayon, alam naman natin na ang Mang Inasal ay isa din sa miyembro ng Double Dragon na which is iisa lang ang kampan- kumpanya niyan. Ken, kanina pa ako nagtatry magpalipad pero ayaw pumasok. Hayaan mo na, Tita Sepsi. I-remitly mo na lang. <laughs> Tita Sepsi, i-remitly mo na lang. Oo. Uh, eto yan. Ah, si Harry Roque gustong mag-apply sa Jollibee na dati siyang worker sa Mang Inasal. Alam naman natin na ang kumpanya ng Jollibee at Mang Inasal ay isa lang. Jollibee, Mang Inasal, Chowking, Max, at Greenwich. Yung lima na yan, pati Red Ribbon, pang-anim, iisa lang ang may-ari dyan. Ang may-ari ng Jollibee. Ulitin ko sa inyo ha. Mang Inasal, Chowking, Max, Greenwich, Red Ribbon, isa lang. Correct me if I'm wrong sa Red Ribbon na. Isa lang may-ari niyan. Ngayon, si Harry Roque, galing sa Mang Inasal, gustong mag-Jollibee. Mm-mm. So ngayon, syempre, bago ka tatanggapin sa Jollibee, at take note, ang kanyang a-applyan doon, automatic manager. Hindi siya mag-a-apply doon cleaner. Pop Ice. Oh, sabi ni Kamaa, Katamud T V. Oh.
Ngayon, mga kababayan, ang a-applyan ni Harry Roque sa Jollibee ay manager. Siyempre, kung ikaw naman may-ari ng Jollibee or H R na nagpapasok ng worker dyan sa kumpanya na yan, siyempre aalamin mo, tatawagan mo ngayon yung Mang Inasal kung anong branch siya nanggaling, anong lugar, tatanungin mo kung ano ang record niya doon. Ngayon, ang record ni Roque doon, nagpasok ng employee na walang documents. Ang tawag doon, human trafficking. Tapos, inagaw pa niya ang kumpanya na hindi naman sa kanya. Ang tawag doon, land grabbing. Di ba? Oh. Nagpasok ng employee na hindi dumaan sa H R. So, ang tawag doon, human trafficker o human trafficking. Tapos, inagaw pa niya ang kumpanya, land grabbing ang tawag doon. Ah. Tapos, nung nalaman ito ng H R, ng Jollibee, hello, ma, ah, Mang Inasal, ah, Roque po ito, nag-a-apply, maging manager ng Jollibee. Ano bang record niya dyan? Land grabbing po, ma'am. Ah, human trafficking po, ma'am. Ah, wag niyo na tanggapin sa Jollibee yan. Bakit? Cancel. Thank you. Sa, thank you. Ah, so, thank you na. Kaya, tinanggihan siya ngayon sa Belgium. Ah, sa, sa ano? Sa Netherlands. Bakit? Ang Netherlands, tumatawag ngayon sa embahada ng Pilipinas. Hello, Philippines. Oh, gusto nyo ba ng missile? Ay, hindi po, hindi po. Sa Amerika kami aangkat. Bakit? Mahal kasi dyan sa Europe. Oh. Kilala nyo ba itong pangalang Roque na isang bakla na tumitili, nakakita kay, ano, nakakita kay Ronnie Liang, tapos pinapataplis-taplis niya? Ay, opo, kilala namin. Ah, ah, malakas ba ito kumain? Yan yung sumasayaw sa kampanya na Harry Roque, tas basa ang bayag. Oo, yung pawis niya, hindi namin alam kung pawis ba to o ihi na. Oh, yan yon. Oh, oh, kilala namin yan. Yan, si Harry Roque yan. Yan yung sumasayaw na Harry Roque. Harry Roque. Tapos basa ang bayag. Oo, oh, kilala namin yan. Land grabber yan. Oo, human trafficker yan. Oo, yan yung nagpasok sa Pugo. Mm. So, ang ginawa ng Netherlands, kinancel. Yeah? Kinancel ng Netherlands yung kanyang in-apply na asylum doon. Bakit? Oh, eh, land grabber, human trafficker. Oh, sinipa yan. Bakla yan. Siniraan presidente namin yan. Tapos gumawa ng video, pulburon video, tapos yung damit sa kanya. Kasi si Roque lang naman nagsuot ng may kwelyo na polo na green, tapos pinalit ulo ni P B B M, tapos sumandal sa bintana, tapos mga ganon. Na?
No. Si Roque yun, nakakwelyo. Kailan ba kayo nakakita kay P B B M nagkwelyo, kulay green pa ang damit? Eh, mahilig si P B B M, pula lang naman. Pula, puti, gray. Ah. So, yun po ang katotohanan. Kaya kinansel ang kanyang asylum sa Netherlands. Pangalawa, nag-apply ito ng asylum sa Germany. Mm. Nung pagdating sa Germany, syempre, inalam na naman ng Germany. Kilala nyo ba si Harry Roque, embahada ng Pilipinas? Hindi po. Kilala namin isang bakla na Barney na sumasayaw, basa ang bayag. Hindi namin alam kung pawis ba ito o naihina. Oh, land grabber po yan. Mm. Human trafficker po yan. Ayan, hindi na naman tinanggap sa Germany. Kaya ang ginawa, habang in-interview, nag-collapse. Natumba. Na nung in-interview siya, namumod ang mukha niya, nakita niya. Hindi tinanggap sa Netherlands, hindi tinanggap sa Germany, nag-collapse. Naka-blacklist pa ang kanyang passport. Pinablock na sa Pilipinas. Oh, ilang araw na lang, susunduin na yan ni kama, eh, ni kamatayan, hindi ni kamatayan. Susunduin na ng Interpol yan. Mm. Ngayon, mga kababayan, nung alam na ni Roque na nasa bingit na siya ng kamatayan, eh, hindi kamatayan na, bingit ng mahuli na siya, ito na sa People's Tonight News. Mm. Ano ang sabi ni Harry Roque? Ito. Ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi niya mapatawad ang administrasyong Marcos. Hmm, <laughs> nako, sabi ko sa inyo mga kababayan, sabi nga niya, come and get me, let's wait and see. <laughs> Yeah? Come and get me kung talagang gusto nyo kong hulihin. Come and get me. Sumagot ang palasyo. Wait and see na lang, hintayin natin, tignan natin. Magantay tayo kung anong desisyon. According nga sa D O J, oh, wait and see. Ah. So sabi niya dito, ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi niya mapapatawad ang Marcos administration sa naging hakbang nito sa nagdulot ng pagkawalay niya sa kanyang pamilya. Eh kung pinapauwi ka nga eh. Kaya, sinisi niya ngayon at hindi daw niya mapatawad ang Marcos administration dahil nailayo siya sa kanyang pamilya. Eh sino ba ang lumayo? Siya lang naman ang lumayas. Ba't ayaw niya umuwi? Pinapauwi nga siya ng Pilipinas. O umuwi ka, harapin mo ang kaso mo. Eh ngayon, ba't nasisihin mo at hindi mo mapapatawad si P B B M? Huwag mong sisihin si Marcos. Sisihin mo yung sarili mo kasi pumapayat ka na dyan. Wala ka ng aruga. Nga, para kang asong gala. Para kang yagit. Nga, ikaw lang naman ang lumayo. Siya ang lumayas, di ba, Ma'am Bia Beng? Oh, siya naman ang lumayo eh.
Tapos sisihin mo ngayon si P B B M, hindi mo mapapatawad. Ah. Ikwinento ni Roque na unang beses siyang nagdiwang ng Pasko at Bagong Taon na hindi kasama ang kanyang mga anak. Paano mo ba naman makakasama ang iyong mga anak ah, kung nagtatago ka nga? Eh, kahit naman hindi mo kasama asawa at anak mo, kung kasama mo naman si E R D Serna, tuwang-tuwa ka ba, kinikilig ka pa nga eh, taga-inject nga yun, di ba? Ah, uh, Tita Sepsi, oh, nakita ko na yung ano mo, Tita Sepsi, message mo dito. Ah, di ba? Ah, sunod, ah, ikwinento ni Roque na unang beses siyang nagdiwang ng Pasko at Bagong Taon na hindi kasama ang kanyang mga anak. Sinabi ni Roque na iyon ang itinuturing nilang pinakamalungkot na holiday season sa kanilang mga buhay. Ah, pag sure da Roque, may kilala pa naman akong di, ganitong kwento na kapag parang nag, nag, may mga emosyon-emosyon, mamamatay na tong ganito. Mm. Yung mga nagkikwento na, parang namimiss ko yung pamilya ko, yung mga kaibigan ko dyan, kumusta na kayo? Yung mga kaaway ko, mamahalin ko yan. Nagpapahiwatig po yan na mamamatay ng isang tao. Ganun yun. Hindi nyo napansin, mga kababayan? Tandaan ninyo si Duterte. Sunod bisita ni Sara dyan at sasabihin niya ni Sara sa media, sabi ng aking papa, lahat daw ng mga kumalaban sa kanya ay napatawad na niya. Mamamatay na yan, ganyan, no? Ganyang mga salitaan. Yung mga nagpapaalam kang buhay ka pa, mamamatay yan. O ganitong mga statement, Roque, nagpapahiwatig na mamamatay ka na. Oo, yung mga ganito, naalala mo yung mga nakaraan mo, paano ka na virginan, sino yung kasama mo, nakalandian. Ah, antayin natin na darating ang panahon, ah, antayin natin na dumating ang panahon na pagpunta ni Sara sa dahig, sasabihin niya, nanawagan po ang aking tatay, ang sabi niya sa kanyang mga kaibigan sa politika, at yung mga kaaway niya sa politika, napaawa, na, napatawad na niya kayo. O, nagpapahiwatig na. Yung ganito, nagpapahiwatig na, ibig sabihin, mamamatay na siya. Ah, yung mga ganito. Kaya sabi ni Roque, I will never forgive this administration for what they did to me and my family. Yung mga ganito, ah, nag-mesmerize. Alam mo yung mesmerizing the past? <laughs> Di ba? May mga kanta yan. I don't care about the past. You forget and to forget. <laughs> Di ba, mga kababayan? Yung mga ganito, mga nag-mesmerize, mm, nagpapahiwatig to na mamamatay na siya. <laughs> Roque ha, sabihin mo naman para mapadalan ka ni Maharlika dyan ng kabaong. Wala ka pa namang sizes. Sabihin mo kay Maharlika, mag-iwan ka na dyan kahit mga three hundred thousand pesos. Pang-cremate. Ang bigat-bigat mong hayop ka. Tapos si Maharlika pa, papagurin mo maghanap ng kabaong mo, kabigat-bigat ng katawan mong hayop ka. Ah. Mm. Yeah, ito yung I will I will never forget the past, to forgive and to forget. <laughs> Di ba? I must forgive you and you must forgive me too. <laughs> The way it used to be. <laughs> Mamamatay na to. Ay nako, the past. Ah. Nako mga kababayan, nagpapahiwatig, I will never forgive this administration for what they did to me and my family. Nako, mamamatay na nga to si Roque, mga kababayan. Ah, I don't care about the past, forgive and to forget. Yeah. I must forgive you and you must forgive me too. I will put things back the way they used to be. <laughs> Mamamatay, mga D D S. Ah, mamamatay na to si Roque. Nagpapa, nag-mesmerize. Naalala yung mga nakalipas. Naalala yung mga nakaraan. Mamamatay na to. <laughs> My God, mga kababayan. Ah, mamamatay na to. Hmm. Kaya, pasensya na kayo mga kababayan, hindi ko memorize yung kanta. Bakit? Hindi naman ako singer. <laughs> Alala ko lang, uh, the past. <laughs> So ito na mga kababayan, no? Si Harry Roque mismo nagsabi, hindi daw niya mapapatawad ang administrasyong Marcos dahil sa ginawa ni P B B M sa kanya at sa kanyang pamilya. Harry Roque, condolence. <laughs> Putang ina. Ay, sorry. <laughs> Mamamatay na pala. Nag-mesmerize pa ang puta. <laughs> Mamamatay ka na nga lang, nagdradrama ka pa. Tang ina mo. <laughs> Ay, putang ina ka, Roque.
<laughs> Namumula ko, hayop ka. <laughs> Mamamatay ka na nga lang, magdadrama ka pa. Oh, kulang lang rin, magwo-walling ka. <laughs> Ano kasi Vilma? <laughs> Buti nga si Nora Aunor bago namatay, ginampan niya pa si Bong Go. <laughs> Kaya nag number one. <laughs> Sabi ni Nora Aunor, ah, maraming salamat dito kay Bong Go. Sana iboto niyo siya. Mga Vilmanians dyan. <laughs> Ah, sabi ni Nora Aunor, mga Vilmanians dyan, iboto niyo si Bong Go. <laughs> Vilmanians, ay Noranians pala. Sorry. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. Ay, ewan. Mm, nag-mesmerize na si Harry Roque, Ma'am uh, Maria Lourdes Prodo, uh, Prondoso. Mm. Ay, inom ka maraming tubig. <laughs> Ay, nako. Oh, maraming salamat po, uh, Maminda. Mm, ganun yun. Oh, ito yung panghuli, ha, mga kababayan. Oh, ito, hindi ko na masyadong ano, ha, mga kababayan. Pero, I will tell you frankly, panghuli na po itong topic. Bukas magkita <laughs> naman tayo ulit eh. Ito yung sunod topic ko, mga kababayan. Ah, huwag kayong tumawa, ha. <clears throat> Kasi ito, joke lang to. Pero totoo po itong balita. Joke-joke ko lang. Para, para maiwa, ano yung antok nyo. Alam ko alas diyes kinse na oh. Hmm. Naalala nyo mga kababayan, sabi ni Vice President Sara Duterte, ah, meron daw inisul, isinulong na batas si Senator Robin Padilla. Patungkol daw ito sa same-sex marriage or sa L G B T Q I S W G. Ah, sabi ni Miss Kitty Ring, kung nakaalala nyo si Miss Kitty Ring, sabi ni Miss Kitty